Hello! Welcome back po dito sa aking channel, Gemma's Cake Tarot and Vlogs. So ngayon po, titignan natin kung ano ba ang financial status mo, ano ba yung paparating sa'yo ngayong buwan ng September twenty twenty-three. Pero bago po yan, ito po yung ating mga available na products or na items. Meron tayo ditong Evil Eye Amulet. For protection po ito. Pwede rin kayong mag-wish dito. So ito po ay buhay na lahat. Yes, meron na po yung uh, Latin prayer. May karga na po yan. Okay, buhay na siya. Aalagaan nyo na lang. And sinishare ko lang po yung pag-aalaga doon po sa mga makakabili or sa mga bumili na sa atin. Ayan, meron tayo ditong citrine stone for, ano to, good for business. Kung meron kayong, kung gusto nyo maka-attract ng money, okay na okay din siya. Kung meron kayong ina-applyan, black tourmaline for protection, at saka pampatapang din po ito. Kaya ingat-ingat sa mga gustong mag-alaga nito. Ayan, tatapang talaga kayo. Kung mahina yung loob ninyo, ito yung bagay sa inyo. And also for protection din yan. Panglaban sa mga evil, uh, uh, evil spirit, mga ganyan. Uh, ano pa, sa mga uh, psychic attack. At meron naman tayo ditong rose quartz for love, para po tumaas yung inyong self-confidence. Hindi lang love na maka-attract kayo ng love, pero kasama din yun. Ayan po, mag-ingat lang kayo sa mga intentions na gagawin ninyo. Ayan, kasi talagang makaka-attract kayo ng love dito. Basta, alagaan nyo talaga. At meron tayo ditong uh, amethyst stone. Ayan yun. Amethyst stone. Ayan. Kung gusto nyo na mas maging connected kayo sa inyong, uh, sa inyong gifts, okay din to para mas lumakas pa yung intuition ninyo. If meron kayong mga nararamdaman, I mean, may healing, ano kasi to, healing stone. So, kung meron din po kayong anxiety, stress kayo, okay na okay din yan. So, for more details, mag-message na lang po kayo sa ating Facebook page, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Simulan na po natin ang reading mo. Scorpio, tignan po natin kung kamusta naman ang iyong kaperahan ngayong September twenty twenty-three. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. Tignan natin kung ano ba yung current financial situation mo. Current financial situation po, Spirit Guide ni Scorpio. Damage. Same kayo ng energy ni ano, ni, ni Cancer. Ayan. Pwede po na may mga, mga, ano ba, mm, investments na hindi talaga nagwo-work out para sa inyo ngayon. Scorpio, na-frustrate.
Pwedeng may mga tao din kayong pinagkatiwalaan dito pero sinira lang po yung trust ninyo. Ayun nga, may nanloloko sa'yo dito, oh. Naguguluhan na yung iba sa inyo. Sino ba yung mga dapat nyong pagkatiwalaan? Actually, pagdating talaga sa pera, Scorpio, it's either kung may asawa kayo, ayan, sila lang yung pwede ninyong pagkatiwalaan at po yung sarili ninyo. Kasi mahirap talagang magtiwala pagdating sa kaperahan. We have, ayan oh. So, balance lang talaga pagdating sa kaperahan. Oo, meron din yung iba sa inyo, meron kayong, parang meron talagang nasira dito na friendship, may nasira dito na relationship, basta relationship, friendship, isa lang naman yun. Oo. Pwedeng meron din akong nakikita na may isasampang kaso yung iba sa inyo or meron kayong nilalaban na kaso dito. Actually, medyo masalimuot yung nangyayari pagdating sa finances ng karamihan sa inyo. Kaya mag-ingat po kayo sa inyong mga gagawin, mga pagkakatiwalaan, especially. Tignan natin, ano po yung mensahe? Spirit Guide, ano po yung blockages, balakid hadlang sa pag-unlad ni Scorpio? Scorpio, ano ito? Ano itong mga blockages mo? We have regeneration. So, ayan, nag-iingat na talaga yung iba sa inyo. Actually, ito din, um, nagiging blockages siya kasi po, yung iba sa inyo, pwedeng matagal na kayong naloka. I mean, taon na din siguro. Pero kasi, nagkaroon yung iba sa inyo ng trauma. Ayan, nakapagpahinga naman po kayo or nakarecover naman na yung iba sa inyo from this trauma or from this situation. Kaya lang, pwedeng nabawi nyo na yung pera na naloko sa inyo. Or, I mean, kung pwedeng, pwedeng nabawi nyo na dun sa taong nanloko sa inyo. Yung iba naman po sa inyo, what I mean na nabawi na is na-recover nyo na siya, nakinita nyo na siya ulit. Parang ganun. Kaya ito, natatakot na ulit mag-invest yung iba sa inyo. Na trauma. Yun, yun talaga yung nakita ko dito. Yung trauma ninyo, yan po yung nagbibigay ng blockages sa inyo ngayon. We have peace. Parang kontento na yung iba sa inyo. Yes, parang ayaw mo na ulit sumugal kasi parang feeling mo magbibigay lang ulit sa'yo yun ng problema. Parang ang gusto mo na lang talaga is simpleng buhay. Marami po sa inyo, Scorpio. We have loyal heart. Ayun nga, meron kayong pinagkatiwalaan dito. Parang, alam mo yun, yung taong to close na close mo to, pwedeng iba sa inyo, asawa nyo yan. Or karelasyon ninyo, yan o, no place like home. Meron po dito, pwedeng may nabenta din kayong properties dahil nga sa kagagawa ng taong ito. Kaya, ayun, natakot na talaga yung iba sa inyo. Natakot na kayong magtiwala ulit. So, yan po yung blockages na nanggagaling po sa inyo. Kasi ang kalaban ninyo dito is yung trauma ninyo, yung isipan po ninyo, yung fear ninyo sa mga bagay na hindi pa naman ulit dumarating sa life ninyo. At kung natuto na po kayo, pwedeng hindi na siya ulit dumating. Hindi na siya umabot sa point na nangyari katulad before. Tignan po natin kung sino pa yung mga tao na nambablock po sa energy mo pagdating sa iyong finances. Spirit guide, sino po yung mga taong ito?
Tingnan natin. Tingnan po natin. Mahu- mahilig sa yellow na ano, hindi ko alam slipper ba yan? Flip tops. Parang basta mahilig siya sa yellow. Hindi ko alam kung anong yellow yon. Color yellow, ganyan, yung taong to. Privileged lady. Ayan nga, yung tao na to, parang ito yung tao na lagi mong pinagbibigyan. Scorpio. Lovers. Some of you talaga karelasyon nyo din. So parang ano, same kayo ng energy ni Cancer. Ayan. Try nyong panoorin kung meron po kayong Cancer sa inyong Big Three or sa Venus or Jupiter po ninyo. Tignan natin kung paano ka ba nabablock nung mga taong to. Tignan natin. So, pwedeng, ang more on na nakikita ko dito could be one year nyo nang hindi nakikita yung taong to or pwedeng fifteen days, twelve to fifteen days, ganyan. Some of you one year, mahigit. Tignan po natin. Pero nakaka-apekto pa rin siya sa inyo. Co-create, o nga, nakarelasyon nyo nga yung iba dito. Ayan po, nagbibigay sila sa'yo, Scorpio, ng, ayan, blockages. Parang may nasasabi silang hindi maganda kasi pwedeng hindi pa nakaka-recover. Kung may trauma ka dito, pwedeng yung tao din na to may trauma din kung nasaktan po siya. We have the fates. Ah, okay. Yung iba naman po sa inyo, yes, yes, nag-aano yung taong to. Nagpapalipad hangin siya sa'yo. May mga nasasabi siyang hindi maganda. And also po, kasi yung iba sa inyo, Scorpio, need nyo talaga tong pagdaanan. Okay? Parang nagko-combine na lang yung energy na yon na nahihirapan kayo ngayon regards to your money because nasaktan yung taong to at kailangan din talagang mangyari to. Actually, may tinuturo lang po sa inyo si universe, kaya nangyayari yan. Tignan naman natin kung sino ba yung tao na pwedeng makatulong sa'yo. Spirit guide, sino naman po yung taong pwedeng makatulong po kay Scorpio? Okay, child. Yan, pwedeng kung anak nyo po ito, pwede rin na pamangkin or mas bata po sa inyo, eighteen or one to eight years old. Courthouse. Okay, meron kayong pinaglalaban dito, di ba? Yun yung sabi ko kanina. Yung iba po sa inyo pwedeng custody, pwedeng ang pinaglalaban po ng iba sa inyo dito is sustento ng anak ninyo. Tignan natin. Okay, bakit nga ba makakatulong yon? Kasi po, yes, susustentuhan nyo din naman yung anak ninyo kasi pwedeng kayo yung kasama niya, Scorpio. Pero syempre, malaking tulong po yun sa inyo. Hindi, I mean, hindi sa inyo, sa anak ninyo. Hindi ba? Kasi mag-, mahahati kayo ng ano dito, ng, hindi naman responsibility, pero ng mga gastusin. O sige, sabihin na natin nga responsibilities. Tingnan po natin. Spirit guide, paano po makakatulong? Yan, may marireceive kayo. May courthouse talaga na lumalabas. I mean, meron talagang legal, legalities na lumalabas dito. Imagine. Mas gagaan nga talaga. And mending. May maaayos din kasi dito.
Pwede rin may magkakaayos dito. Ayan. Pwedeng wala nang kasuhan na mangyayari dito kasi naiipit yung bata. Naiipit yung taong ito. New life. Parang, ano ba, mag-move forward na lang. Yun yung nakikita ko dito na energy, Scorpio. Parang sinasabi ng batang to, mag-move forward na lang tayo. Mm-mm. Gusto niya na ng, ng tahimik na buhay. Ayan, di ba? May peace tayo dito. So, ayan, pwedeng yung iba sa inyo, hindi nyo na din itutuloy yung pagkakaso na to kasi gusto nyo ng tahimik na buhay, gusto nyo ng kapayapaan. Tingnan po natin ano pa ang mensahe. Spirit guide, blessings, we have guide. So, may mga tao dito na handa rin talagang tumulong sa'yo. May mga tao po dito na concern talaga sa'yo. Guide. Or, or also, ito po ay pwedeng tour guide to. Baka po may nagtutour guide dito. Meron din po dito, pwede kayo ay, ayan, may magtutour guide sa inyo. May guide kayo. Uh, pwedeng spirit guide. We have cat. So, take care of yourself. Huwag niyo po masyadong pahirapan yung inyong sarili. Chase, chase your dreams. Magkakaroon kayo ng lakas ng loob. Kasi guided po kayo ngayong month na to. Ayan. Kaya perfect time to, Scorpio, kung meron kayong mga gustong simulan, ganyan. Fire. Time to take action daw pagdating sa inyong mga, uh, mga opportunities. We have also internet. Baka po meron dito work from home or meron kayong mapagkakakitaan dito through the net. Ayan po, explore nyo yung inyong uh, kaalaman pagdating sa pagdating po sa internet, pagdating sa ano ba, mga apps. Yan. We have seek no further. Uh, meron din dito pwedeng nag-vlog uh, po kayo. So ito, this is your time to shine. At meron tayo dito. Okay, yung iba sa inyo, parang ang binablog ninyo could be your pet. Yan, swerte yan sa inyo. We have key. So, meron bibili ng bagong bahay. Meron dito, pwedeng papaayos yung bahay. Lilipat ng bahay. We have school. Ayan po, pwedeng meron din naman dito, pwedeng nilipat ninyo ng school yung anak ninyo or yung pamangkin ninyo kung kayo po yung nagpapaaral. Mm-mm. Ayan, meron din kayong award na marireceive yung iba po sa inyo kung meron kayo ditong high-paying skills. Tama ba? High, basta skills na in demand. Ayan po, pwede po na talagang gagastusan nyo ito para ma-improve nyo pa, Scorpio. Tignan po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Tingnan natin. Mayroon tayo ditong organize for success. Organize for success. Actually, parang Cancer, Pisces, and Scorpio, magkakadugtong yung reading ninyo.
Do not let the word organize intimidate you, as it is, is at, as it is simply a way for you to ensure clarity of purpose. Organizing your thoughts, your reports, your living and workspace, and your finances will help you know and plan your next action steps. So, maglinis-linis din po kayo ng inyong schedule kasi baka mamaya may mga, may mga schedule kayo na nagkapatong-patong na. What I mean, mahirapan kayo, sino ba yung a-attendan nyo dyan, sino ba yung imi-meet ninyo, sino ba yung kakausapin ninyo, kasi pwedeng same time, same day. Kaya ayusin nyo po, yung iplanuhin nyo pong mabuti, ano ba yung mga gagawin ninyo sa isang, sa loob ng isang araw or sa loob ng isang linggo, para di po kayo naguguluhan dito at mas maging productive kayo. Kasi nakaayos lahat. twenty, we have number forty-six, twenty-three, thirty-five, twenty-three, eighteen, seventeen, forty, fifteen, twelve, fifty-two, thirty-nine. Yan po yung mga lucky numbers mo. So, we have number twenty-three, twenty-three. So, yan po ay, ayan, five. two plus three equals five. You're gonna have freedom and you have freedom to choose para sa pagbabago sa life mo ngayong month na ito. Very curious din. Magiging very curious din kayo sa mga bagay-bagay. Scorpio. So, maganda po itong simulan. Mm-mm, yung mga mag-explore ba ngayong month na to. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye and more blessings to come.